Good morning po! Dito na naman po kami ng family ko.
Ulitin mo nga yung seatbelt ni baby. Ulitin mo.
Lalabas tayo uli. Papasyal tayo. Family bonding na naman ang aming share.
Ipatok mo na ulit.
Bali, nandito pa kami sa lugar namin.
In 200 meters, turn right.
<laughs> Super happy! Dito na naman po kami sa labas. Family bonding. Maulan po. Kung makikita nyo, tingnan nyo itong bintana natin. Maulan ngayong araw na to.
Turn right.
Pero hindi siya super naman maulan. Ulan-ulan lang, ambon-ambon. Pero sana mamaya pagpunta natin ng Manila, hindi siya maulan. Pupuntahan po namin ngayon is Ocean Park kasi papasyal namin yung aming apo kasi.
Monthly.
Yan. Ayan, lalabas po kami ngayon. Papasyal kami sa Ocean Park. Ipapasyal namin yung aming bulilit, ang aming apo, yun nasa likod. Nakahiga siya sa kanyang upuan. Tara po, sama kayo. Pakita namin sa inyo yung Ocean Park. Bali, siguro mga pangalawang beses namin nakapunta doon ni Mr. tsaka ng anak ko. Nakapunta ka na doon, di ba?
Mm.
Kasi nung ano, field trip pa yun, nung baby pa siya, bata pa siya nung. <laughs> Hindi ko na matandaan, siguro kinder o grade 1, hindi ko na matandaan. Sa tagal. Kami rin ni Mr. nakapunta na doon. Siguro, edad mo nun ano na, 7 taon?
Mm.
Oo, yun. 7 taon naman siya. Ito yung pangatlong punta namin ngayon sa ano, sa Ocean Park. Silipin natin kung anong kaganapan doon, kung nag-improve na uli siya, gumanda ng sobra. Bali si Baby Raisin, first time niya lang makakapunta doon. Siyempre, 5 months pa lang siya ngayon. Kaya papasyal namin siya doon. Sobrang init. Dito wala pa traffic. Sana doon mamaya sa Manila. Wala rin traffic. Ganda, linis ng kalsada. Dito pa lang kami ngayon sa Molino. First time namin makakasampa dito sa Skyway ng Molino. Ang tagal to bago ginawa. Pero ang ganda na, yan na, tapos na siya. Yun yung SM ng Molino.
Okay, ang ganda. Natapos din. Taon bago nagawa ito. Ito yung pinakamatagal na skyway na ginawa.
Fly away.
Ha?
Flyover.
Ah, flyover ba? <laughs> First time. <laughs>
Skyway ka kasi ng Skyway.
Ano ba yung skyway?
Skyway doon yun sa Alabang.
Skyway yung expressway na ano, nasa taas. Fly away tuloy.
<laughs> Skyway sabi ko eh. Hindi pala yun. Ito pala flyover.
Ah, pwede naman eh. Skyway.
Pwede naman skyway yun ah.
Oo, pwede.
Kalalagpas lang namin ngayon guys sa toll gate. Naku, hindi ko na share sa'yo. Super traffic. Kasi pag binalag ko pa yon, mainip lang kayo. Ang haba na ng video nito. Traffic talaga. Daming labasan ng mga sasakyan. Asahan na yan kasi mag-Christmas na. Malapit na tayo sa Ocean Park. Siguro mga 3 oras pa. <laughs> Hindi natin alam baka dito sa Baclaran may traffic pa rin. Pero hindi ko na i-share sa inyo yun kasi alam niyo na baka mamaya humaba lang tong video ko. Ito ang tunay na Skyway. Yung dinaanan natin sa Molino. Flyover. Wow.
Fly away.
Fly away, <laughs> sabi ng anak ko. <laughs> Ayan ang tunay na Skyway, oh. Mali yung nabanggit ko kanina eh. Ayan, oh, tingnan nyo, traffic pa rin. <laughs> Hindi ko na sinare sa inyo yung kanina, ito. Medyo, pero tatakbo naman yan. Naalala ko, nagpunta kami dito ng anak ko. First time namin sumampa dyan. Siya, nag-drive. Papuntang Terminal 3. Okay naman. Galing mag-drive. Yan ang tunay na Skyway. Ay, ang bebe Raisin. Oh, yun. Naiinip na sa biyahe ang bebe. Maingay na. Nag-iingay.
Init naman.
Pinatakbo lang nila yun. Nata-traffic siguro doon. Dito pa rin kami sa ilalim ng Skyway. 3 hours na. <laughs> Paano yung patakbo doon siguro doon sa kabila pa uwi papuntang Cavite, traffic.
Huwag kang maiihi ah. Saan ba yan?
Sabi sa'yo, traffic doon eh. Kaya yun ang madalas na pinatakbo.
Yung panghi naman ng itlog mo.
<laughs>
May naamoy.
Sa wakas, huy, nakarating din. Ayun ang Luneta. Bago makarating ng Luneta, yung Ocean Park, andito na siya.
Oh, may field trip ah.
At maaraw naman. Gumanda naman yung panahon.
May nagpi-field trip dito.
Merong field trip nga. Ayan o. Uy, sa wakas.
Yung STI mo, nirenta ang buong ano, Enchanted Kingdom.
Natanaw na. Oh, talaga? Kailan?
Hindi ko alam.
Kasama kayo doon?
STI.
Ay, STI pala. Okay. Uy, sumama kayo sa amin.
Parking.
Hanap tayo ng parking. Sa medyo unahan.
Ba?
Ang dulong-dulo naman yan. Ayun, meron dun eh.
Meron niya sa loob.
Oo. Kalesa. Nicolasa. Ayan na po ang Ocean Park.
Nakatakip yung mga mata nun.
Parang nakaano lang sila.
Walang parking yan.
Ano ito? Ano?
Parking sa loob.
Parang sa loob. Ano natin? Punta tayo, lalabas na lang tayo.
Park your own risk.
First parking lot.
Dito ba parking sa loob?
Dito na po tayo sa loob. Hanap lang ng parking. Ayan, doon tayo papasok. Ayan o. Sa kaliwa. Dito na po kami. Ayan, papanik na kami dyan sa may hagdanan para pumunta doon at bumili ng ticket. Ayun yung tatlo. Ito ang pinakamahirap sa vlogger eh, no? Pag merong music talagang edit na edit eh. Napakahirap po mag-edit po talaga. Kahit saan kami pumunta ng pamilya ko, o lahat, basta magbablog ka. Pumunta ka ng mall, pumunta ka ng palengke. Ayan, pumunta ka dyan sa Ocean Park. Naku, kahit saan talaga may music, napakahirap po talaga. Pero, carry lang yan. Ay, huy! Ang daming tao! Si Mister papunta sa may ticket booth. Bibili siya ng ticket. Ayun yung anak ko, tsaka si Mary Ann, si Raisin. Naglalakad-lakad lang sila. Nagtitingin-tingin. Maya-maya papasok na kami dyan. So, ayan na. Lalakad kami dyan kasi papasok namin dun sa may ano, magpe-perform na Sea Lion.
Happy naman ang lahat. Ayan yung ticket namin. Ayan si Mr. Napakaraming tao po. Sobra. Mas masarap naman, mas maano yung pag maraming tao. Kaysa naman ikaw lang ang nandyan, di ba? Dinadayo talaga ang Ocean Park. So, ayan, ini-scan muna yung mga ticket namin. Bali nga pala si Baby Raisin, pag infant pa, wala pang bayad. Pero yun po, 700 plus yung binayaran namin. Check nyo na lang po, meron naman silang online. Ayan, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang loob. Ganun pa rin, wala naman nagbago. Nung nagpunta kami dyan nung bata pa yung anak ko na nag-field trip kami. Wala pang ganun tao, oh, pero mamaya po mapupuno na yan. Hahanap muna kami dyan ng mapupwestuhan namin, mauupuan. Yung iba talagang, oo, nasa gitna na. May nakuha din naman kami dyan sa gitna, pero medyo nasa baba kami. Maganda sana yung medyo nasa taas, diba? Pero okay na rin, kesa naman dyan sa baba, yung upuan na yan. Ako, ang init po dyan eh. Yan, yung time na yan, naghahanap kami na mapupwestuhan namin. Ayun, napili namin sa medyo gitna kasi yung meron kami dalang stroller. Ayan si baby. Oh. Oy. Tahimik lang po na amaze siya kasi ang daming tao. Natutuwa siya. Maya-maya, very bali po pala, 30 minutes lang yung perform dyan ng sea lion. Tapos meron din mga parrot na nag-perform. Ang gagaling. Ang ganda. Tuwan-tuwa ang mga bata. Nakapwesto na po kami. Bali, ayan, nakaupo na kami ng baby raisin namin. Na-amaze siya, nagugulat siya sa dami ng tao. Kasi syempre ngayon lang namin siya naipasyal, nailabas. Kasama si Mister, si daddy niya, si mami niya. Ako syempre. Sobrang ganda, oh. Ang daming tao. Mula noon hanggang ngayon, talagang dinadayo yan. Bata pa yung anak ko, nag-field trip kami dyan eh. Tsaka nagpunta kami ng anak ko. Kasama si Mister, syempre, hindi man kami makakapunta dyan ng anak ko kung wala si Mister, si papa niya. Hi, ang baby namin. Super, tahimik lang siya. Super bait. Hindi siya nagmamarakolyo. Super abangers na po kami niyan. Hinintay lang makapasok lahat ng mga tao. Ayan o, mga nagdadatingan pa. Ay nga, tulad ng sabi ko, 30 minutes lang yan. Palabas na yan. Tapos na. Tapos mag-iikot na dun sa may mga maraming fish. Ayan, sama po kayo maya-maya. Ayan kami ni Mister, nakapwesto na kami. Nag-iintay na lang. Hindi naman kami nag-intay dyan ng matagal. Sakto lang, pinapasok lang yung mga tao. Then, <laughs> si Mister. Then, yun nga, 700 plus po. Bawat isang tao ha, hindi kami apat. Hindi po apat, bawat isang tao.
Uy, nakakatuwa. Sabi ng anak ko, picture-picture daw kami. Hindi niya alam naka-video na. <laughs> Minsan lang magpakita sa camera. Yay! Umpisa na ang palabas. Ang galing talaga ni Parrot, oh. Oh, whatever. Ano bang tawag niyo dyan? Baka mali ako. Comment niyo na lang po sa baba. Sobrang nakakaaliw yung mga parrot na yan. O yung mga ibon na yan. Meron silang paligsahan. Kung sino yung makapag-shoot, yun yung panalo. Tinuturuan nila. Ang galing talaga, no? Nakaka-amaze yung mga tinuturuan na ganyan. Tapos nakukuha nila yung mga tinuturo sa kanila. Ang dami pa rin nagpapasok ang mga tao. Kahit na medyo nag-umpisa na. Pero ang dami pa rin talagang pumapasok. Ang dami. Dinayo talaga niya. Ayan, na nakakatuwa yung ibon na yan. Pinalipad nila. Pabalik-balik lang din naman siya. Nakakatuwa, no? Hindi siya umalis dyan. Ayan, hanggang dyan lang siya. Paikot-ikot. Tapos minsan, malapit na malapit na nga sa amin minsan sa pwesto namin, sa kinaupuan namin eh. Ayun oh, may kumakaway. Ay, kaway-kaway pag may time. Kawayan natin si ibon, nakakatuwa eh. Super galing. Ang dami, buong pamilya. Pwede siya, pang buong pamilya. Pwede rin naman siya pang ano, barkada. Diba? Pwede yun. Eh, si Mister. Sabi niya, yun, kuha na mo, ang galing yun. Sabi niya. <laughs> Natutuwa kasi ako dito sa ibon, kaya yan yung kinukuhanan ko ng video. O, diba yan, oh. Tapos yung anak ko, tsaka si Merin, ayan, sa baba po siya. Tapos si Baby Raisin, hawak lang din naman nila. Alam niyo po ba, pagpunta namin dyan, pagpasok namin sa loob, medyo umuulan-ulan pa. Pero buti na lang tumigil. Tapos ano, super init niya. Diyan sa may baba na yung mga nakatalikod na yan, mga tao. Naku, sobrang init dyan po. Medyo nawawala yung araw, pero bumabalik-balik siya. Kaya sobrang init. Tapos yung humid, hindi gano'n siya mahangin ng time na yan. Masama pa noon, umuulan, pero yung hangin wala talaga siya. Parang walang napasok na hangin. Pero okay din naman kasi alam niyo po ba yung pagkakaupo namin dyan, may lumalabas na hangin, sobrang lamig. O, aircon ata yun eh. Pati sindi lang din naman patay sindi kasi syempre lakas naman ata nun sa kuryente, di ba? Kung tuloy-tuloy siya. Ewan ko lang, pero sabi nung iba, pag gumamit ng ganun nga kuryente, ang malakas sa kuryente. Ayan. O, diba po ba? Sabi sa inyo eh, puno. Kanina hindi siya puno, pero ngayon punong-puno na siya. Yung iba, wala nang maupuan, umuupo na lang sa sahig.
Ay, si Mr. Humahabol pa. Waki daw, waki. Ayun, ang aming baby Raisin, oh. Tahimik lang siya. Hindi po siya nag-iiyak. Promise. Nakakatuwa. So, ayan na. Huy. Nagpe-perform na ang mga sea lion. Nakakatuwa, oh. Pag sinabi nilang kaway, kumakaway sila. O, diba? Super turuan. Nakakatuwa talaga, nakaka-amaze. Pag sinabing baba sa tubig, baba sila sa tubig. Tapos, ayan, naglalangoy-langoy sila. Para silang nagpapasiklab o ayun nga, anong tawag dito? O, diba? Bumalik ang bilis. <laughs> Nakabalik kagad sa taas, ano? Para silang ano ba may tawag dun eh? Pag sila nagpe-perform, alam na alam nila. Pag sinabing sampa dun sa may taas, sa floor, sumasampa naman sila. Yung may exhibition nila, pag tinuro, alam na alam nila. Yun, ganun yun. Tapos, bibigyan mo lang siya ng treat o ng, ano, ng premyo. Tapos pag tinuruan mo uli sila, nakakatuwa. Babalik uli sila sa tubig. O kaya pag sinabing palakpak, pumapalakpak sila. O, di ba? Hindi ko lang alam kung kasing tanda ng anak ko yan. Yung mga sea lion na yan. Kasi syempre nung nagpunta kami dyan, meron ng sea lion. O yun ngayon, eh, matanda ni anak ko eh. Ilang taon na. 20 na siya. O, ganong katagal yun. Kung 7 to 8 years kaming, 8 years old siyang kami nagpunta dyan. O, di ba sobrang tagal na. Kung yan pa rin yun, matanda na yan, di ba? Nakakatuwa. Nakakawili, lalo na yung mga bata, palakpak ng palakpak, hiyaw ng hiyaw. So, ayan, hindi pa rin sila talaga tapos mag-perform. Ano na sila, bihasang-bihasa na. O, di ba yun ang tawag doon, bihasang-bihasa na sila, alam na alam na nila. Pag tinawag sila, o kaya pag inutusan sila, ganon. Ang galing, no? O, ayan o. Sabi bumaba sila, o, baba na naman sa tubig. O, ang bilis. <laughs> Nagmamadali pa. Di ba, no, ang dulas-dulas siguro ng katawan nila. Nakikita ko kasi ang kintab-kintab ng katawan nila eh. O, ayan, o, tinan mo yung exhibition nila. O, tinaas nila yung mga paa nila, tsaka yung katawan nila.
Are you ready? Well, now let's count. 1, 2, 3. Salute, everybody. Well, thank you so much.
Ayan, may bago na naman silang exhibition. Pinababa lang sila saglit. Tapos, langoy-langoy ng konti. Pinabalik. Ay, may dala na silang bola. O, di ba? Saan galing yung bola na yon? Kinuha nila sa ilalim. Kinuha nila sa tubig. O, di ba? Masarap nilang panoorin. Nakakawili talaga. Siguro, baka pag malaki na ang baby raisin namin ng aming apo eh, babalik kami dyan. Yung tipong na-appreciate niya na yung mga pinapanood niya, yung mga nakikita niya, di ba? Ayan, tapos na. Medyo pinaikot-ikot lang sila ng konti. Pero tapos na po yan. Tapos na ang kanilang performance. Naaliw ang mga bebe.
Ang dami niyan. Kita. Kita yan.
Kaya na lang dalawa.
Palabas na po kami dito sa show. Ayan, katatapos lang. Nakakatuwa. Ang saya naman. Ang gagaling naman sila. Yun ah.
Sa aquarium, pag
Wala nang tao. Nakalabas na. Let's go! Dami pa nagpapapicture doon. Ay, naambon. Bilisan nyo, naambon.
Ayan, nakapasok na kami sa loob. Doon na kami mag-i-start, titingin sa iba. Yung may mga fish na iba-iba. Parang tao rin, iba-iba. May English, may Tagalog, may Chinese, o diba? Dami namin kasabayan, nakakatuwa naman. Yan ang nakakatuwang pasyalan. Marami kang kasabayan, diba? Hindi ka maboboard. Maaaliw ka pa talaga ng sobra. Ang baby raisin namin nasa nawawala. Ayun, ang baby raisin namin, oh, di ba? Ang bait-bait po niya. Ang tahi-tahimik din. Napakasarap alagaan ng apo namin. Hindi siya maingay, hindi siya iyak na iyak o ingit na ingit. Ayan, may pating, katakot. Pero tingin ko, ewan ko kung ano yun. Tunay or <laughs> ano, tumitingin ang baby raisin ko. Gusto na magpabuhat pagka ganyan yan. Basta tumingin sa'yo ng ganyan yan. Gusto niya na magpabuhat. Lakad-lakad lang pag may time. De, lakad-lakad lang kami dyan. Kasi dyan na yung nag-umpisa yung ano eh. Para makita namin yung iba-ibang isda. Daming tao, no? Ang dami namin kasabayan. Uy, ang baby raisin umu-overtake. Ang ganda dyan, oh, di ba? Oh, parang gubat siya. Pero natakot ako dyan. Kasi yung part na yan is part 1 yan. Yung part 2, sa susunod na lang. Kasi syempre, i-edit ko pa. Ang hirap kaya mag-edit, di ba? Trabaho lang muna ako. So, ayan. Ang ganda nung itong parang baging, oh.
Yung sobrang laki.
E-I, B-L-I.
Buhat na lang kaya siya.
Mas maganda buhatin na lang siya. Ating baby. Si Mister. Akyat tayo dito. Ay, hindi. Dito tayo sa baba. Bawal dito sa taas. Dito tayo. Pang.
Kamukha mo.
Ay! Ba't nandiyan si Rafael tsaka si ano? Si Papa. Year of Monkey yan eh. Wow! Ito ang fish oh! Ayan oh, ang laki!
Laki, oh.
Ang laki, Raisin, ng fish!
Dang mahal niya.
Madilim dito.
Kaya nga hintayin natin, baka maligaw sila.
Ah, halika na.
Saan tayo? Halika na dito, dito.
Ay, sa liwanag.
Ay, Pang, saglit! Baka maiwan.
Kasi lalabasan niya siguro.
Eh di, iwanan natin sila. Manood lang tayo.
Maliwanag.
Ha? Eh kasi nakalagay lang dyan, baka maano, madampot, ang dilim eh.
Malaki ito.